Hello po, magandang magandang umaga sa inyong lahat. So first time ko po dito magsalita, yung vlog na magsalita talaga. Pasensya na po kayo at hindi ko po masyadong naasikaso yung YouTube ko kasi gawa nga po ng nung nakaraan nung namatay, di ba, patay na po yung asawa ko. Tapos kailangan ko po maghanap ng trabaho, kailangan ko um, Kailangan po maghanap ng trabaho, kailangan ko pong buhayin. Siyempre po may anak po kasi ako. So yun po, um, pasensya na po kayo at ngayon ko lang po uh, naisipang mag-vlog ulit kasi ngayon lang po ako na medyo hindi na siya busy. At ito po, naisipan ko pong magsalita na lang sa pagbablog. Hindi po yung katulad nung nakaraang video ko na ano, um, hindi nagsasalita. Kasi nga po, kaya ko po ginagawa yung magsasalita na lang. I mean, diretso na lang po upload yung video ko. Kaya, para na po ako masyadong time para mag-edit. Um, ang ginagawa ko po ngayon, um, yan, ito po, mga twelve thirty po kasi yung pasok ko ngayon. So, kaya po nakapag-vlog po ako. So, yun. Um, yung anak ko hindi, kaya po ako nakapag-vlog. Yung anak ko hindi po siya nakapasok kanina. Gawa nga po nung masakit daw yung tiyan niya, kaya hindi ko po muna siya pinapasok. So, mamaya na lang pong tanghali, sasabay ko na lang din po siya. Yun, ihatid ko na lang po siya sa school nila. So, yun po. Sana po, suportahan niyo pa rin po ako kahit yung ganitong pong vlog na nagsasalita po ako. Tapos yun, ang gagawin ko po ngayon, ah, uh, magtutupi po ako ng damit. Yan. Yan guys. Yan. Ang daming tupiin. Yan. Marami po akong tutupiin kasi nga po nung Monday, ah, day off ko, one week po ako hindi pa nakapaglaba kasi nga po may lagnat po ako. Kasi nung nakaraang linggo may lagnat din, may lagnat po ako. So, one week, week po ako hindi nakapaglaba. So, yun po. Wala naman pong ibang gagawa ng mga ano ko. Ako lang po. So, yun. Pag wala akong trabaho, naglalaba po ako. Yan na lang po yung ginagawa ko dito sa bahay ng kapatid ko. Tapos yan. Siya na lang po yung naglilinis dito. Tapos yun. Hindi na po ako nakapaglinis. Makakapaglinis dito. Kasi nga po, may pasok na po yung anak ko. So, kailangan ko na lang pong gawin. Asikasuhin yung anak ko. Tapos yun, maglalaba. Pagkatapos nun, pag hindi ko po siya natupi, pagka kinabukasan lang po siya. Pag, ano naman po, pag eight to ten po yung pasok ko. So, hindi na, hindi na po ako, minsan nakapaglaba na po ako ng konti, yung mga Um, ang ginagawa ko po pag eight to ten po ako, pagkarating ko po doon galing sa trabaho, naglalaba po ako, nilaban ko po yung mga damit ko or yung, at saka yung damit ng anak ko. So, kami lang namang dalawa, so konti lang. Tapos pagka kinabukasan, yung mga damit namin pantulog, yun yung mga, yung, yun yung lalabhan ko naman po ulit. Para po, hindi po ako madamihan. So, yun na lang po yung ginagawa ko. Yan po. Ito po, nagtutupi po ako. Yan. Yan, nakapagtupi na rin po ako. So, pasensya na po kayo sa masyadong maraming kalat dito. So, yun. Um, simula po nung, um, simula po nung nakalibing, pasensya na po, maingay po, nagtatrabaho po kasi sila sa ano nila, tindahan. Ayan po, yan. Tapos yun po, pagkatapos po dito, magpe-prepare na din po ako sa anak ko. Um, papakainin ko na po. Kakain na po kami ng tanghalian. Tapos yun, sabay ko na po siya dun sa school nila. Tapos, ito nga po pala yung damit na sinuot niya nung Lunes. Ito po, hindi ko na po, hindi ko na rin po siya napicturan man lang kasi nga po, um, busy po ako nun. Maipapakita po ako sa inyo yung video, yung nakaraan po umuwi po kami dun sa amin nung nakaraang buwan kasi po pumunta namin, dinala namin yung nanay namin, nanay ko. Tapos yun, ito po yung video, yung video ipapakita ko sa inyo yung view dun sa amin.
<laughs>
Life's good things
Tapos niya man.
Just watching the shade of daydreaming about you and me, singing just like the movie. It's so cute, put it back on the girls get crazy, can't stop scream. But you you don't know me at all.
Picturean ka daw.
Ang video.
Diyan talaga nagbarog ito. Uy, bata. Uy! Uy. <laughs> So, ayan, update ko po kayo. Konti na lang po yung tutupiin ko. Ano, ini mo?
Unsa ni bago?
Bago. Ito yung bago. Tapaw ra na.
Meron daw.
Ano nga, silang mga kuan. Tapos yan, tapos na. Tapos na kami. Tutulungan po ako ng aking anak. <laughs> Ano di? Na hello. Hindi, tabangi ko. Siyan, tapos na po. Yan.
Kani.
Ama.
Where's my dodog?
Pasensya na po kayo sa kalat kasi nga po hindi po ako nakakapaglinis palagi. Kapatid ko lang po yung naglilinis dito. Yan. Yan, ito po yung susuotin ko mamaya. Yan. Kinalat, hindi ko na lang po siya tinupi. Yan. Tapos ito yung susuotin ng anak ko. Kasi wash day. Kasi wash day naman po ngayon. So, ito na lang po yung susuotin ko ng anak ko. Mag, magluluto po ako ng pagkain namin ng anak ko. Yan. Kuha po ako ng yan. Ito. So, lang po.
Yeah, maybe ano, I wish more ano,
Yan, ito po guys. Ito na po ito. Kita po ba? Yan, kita po siya. Wait lang. Yan. Tapos ito. Ito po yung sisindihan ko para pagkaapoy. So, hindi ko na po kailangan ng ano, pag ganito po kasi, uling, eh yung ganito po kasi yung ano, paglulutuan nyo. Tawag po kasi dito sa amin, abuhan. So, yan. Abuhan po siya yan. Tapos, ito po yung gagamitin ko. Dahon ng nyog. Yan. Ito po yung dahon ng nyog na ako ang siya ba? Uga na siya. Uga, uga. Laya na ba? Laya. Yan. Yan. Sisindihan po siya. Para apoy. Yan. Apoy na po siya. So, wait lang. Matay nak, bahulog na. Ay, sus.
I'm gonna show you won't believe what happens when a lion licks human skin.
Tinidor?
But before I tell you, if you think
I'm gonna be surviving with only my knife and oh, this thing absolutely stinks, man. This is really gonna help us. That right there we can use. We just need to clean it. They're gonna use.
Hey guys, what now?
Tubig.
I dressed you guys up as a character from Ratatouille. Got seven point seven million views. When I dressed as one of the characters, I got twenty-five point nine million views. So, what if we did all three? Why do I even bother coming here? Can I move in with you?
Wala.
No from Ratatouille. You get the phone out of my face. All right, that's it.
This is extreme ironing, a sport that involves people ironing them.
Oo. Oh, kanang ta akong kuan maglubong na ta ko niya alas onse naman.
Shut up.
Let me down. I'll be a good girl. Please let me go.
Tapos na po kami kumain ng anak ko, yan. Tapos ito yung kape ko. Yan, tapos na po kami kumain. Bebeb. Bebeb, lantaw ko na, beb. Tapos na po kami kumain. Tapos, magre-ready na po kami. Papasok na po siya sa school at ako rin po sa trabaho. Hello guys, pauwi na po ako. Papunta sa amin kaka. Nagpaano lang.
Labas na siyang brief.
Isa man.
Layo ka. Tingnan lagi naman panty ko.
Plastic ni ma'am. seventy-eight, ma'am. Thank you.
Coke is milk tea. Aw ko. <laughs>